Hi mga kasmorgs, ako nga pala si Ate Mars ang inyong Smorgasbord Pinay. Katatapos lang naming lumabas kanina mga kasmorgs after one month and uh, uh, almost uh, three weeks na. So almost magto two months na ako dito. Ng- ngayon pa lang ako nakalabas dahil sa medyo busy-busy <laughs> schedule. And kung di pa nasira yung aking isang cellphone, eh, isa sa aking cellphone, sana all, <laughs> eh, hindi ko pa maiisip ang lumabas. Actually, kailangan ko rin talaga dahil wala na rin akong mga personal needs. Kulang na, although marami pa naman akong ibang mga items, pero yung iba na importante ay kailangan na rin nating bumili. And at the same time, kailangan rin nating mag-unwind na hindi part ng ating trabaho. Although, every, every day talaga ay lumalabas ako na kasama ang amo. So ano pang gagawin natin? Eto na mga kasmorgs. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga munting kaganapan plus mga haul na mga bagay na binili ko dito sa Al Khobar. Magandang araw mga kasmorgs, nasa Al Khobar na naman po tayo. Pansamantala lang habang nandito ang ating amo. Ayan, makikita nyo na may mga nakadaong ng mga bangka at yung iba naman ay maliliit na yate. Diyan sa dalampasigan ng uh, Al Khobar. Dito yan sa may Corniche. Diyan po tayo pansamantalang dumaan imbis po sa may main road sapagkat dito ay mas mabilis at walang masyadong traffic. Kumbaga, at the same time, mas maganda kasi nakikita mo yung uh, gilid ng dagat dito sa Al Khobar Corniche. Itong Corniche, ibig sabihin ay uh, Baywalk dito sa Saudi Arabia. At nakaka-relax nga naman kung tatanawin natin yung dagat at habang uh, tayo ay nagro-road trip. Na, uh, kakaiba po itong uh, Baywalk dito kasi hindi po masyadong maraming mga activities, konti lamang at uh, hindi masyadong uh, fully developed. Kumbaga, uh, ito lamang ay ginawa para sa paglalakaran ng mga taong pupunta dito at meron ding mangilan-ngilan na mga restaurant at uh, meron ding mga palikuran sa magkabilang katulad niyan, uh, pero hindi ganon kalapit sa isa't isa yung mga restaurant. Kaya kung kayo ay pupunta dito, mas maigi magdala kayo ng inyong mga pagkain o kukutin at inumin para mas maganda ang inyong paglalakad. Yun, nakaka-relax talaga tumanaw dito sa Corniche na to mga kasmorgs. Um, ayun, makikita nyo dun sa gilid parang may uh, bakasyon na yata o beach house yan. Tapos merong mga mangilan-ngilang mga kainan. Ito may medyo mga meron ding opisina dyan. At hindi lang ito basta Corniche or Baywalk na pwedeng lakaran. Andyan meron ding mga mangilang-ngilang mga maliliit na building or establishment sa gilid ng Corniche. And may mapalaruan pa mga kasmorgs at uh, kung ano-ano pang mangilan-ngilan na mga activities. Tuloy pa rin tayo mga kasmorgs sa pagtanaw sa Corniche. Medyo mahaba-haba pa to itong uh, paglalakbay natin patungo sa Rahmaniya Center. Alam niyo mga kasmorgs, yung Rahmaniya Center nga pala ay isang uh, Uh, tawag nito building or mall na maliit lang na parang katulad doon sa Batha. Pero maliit na version siya ng Batha. Doon yung puntahan ng mga Pilipino mga kasmers. Tapos maliit lang yung building, doon may mga may Jollibee, may Chowking, tapos sa loob meron ding mga kung ano-ano na para kang nakapunta doon sa Bellagio Mall na maliit. Kung mga pamilyar kayo doon sa mga taga riyan. And doon sa labas, andon may mga kung ano-anong mga tindahan doon, may mga maliliit na restaurant, kainan, mga bilihan ng kung ano-ano. Hindi lang doon sa building na yon. So, hindi siya kasing dami ng tao katulad sa Riyadh or katulad sa Jeddah doon sa natawag nilang Balad. Pero, ito yung paborito talagang pasyalan kasi marami mga Pilipino ang nagpupunta dito. Mas marami kung syempre kung Friday o kaya naman uh, yung mga holidays. Makikita nyo yung mga landmark na to, mga building na nagtataasan at meron ng malalaking establishment, yung ginagawang Ajdan uh, Walk or Ajdan Mall. Eh, liliko na dyan sa may pakaliwa. Tapos, ayan mga kasmorks, inuna ko munang pumunta magpagawa ng cellphone ko kasi yung audio at ang mahal pala ng bayad doon, one eighty or tinawaran ko naging one hundred fifty real multiplied by fifteen. Tapos pumunta na lang ako dito bumili ng uh, mga perfume. Actually, ang binili ko lang dyan yung tiglilima, <laughs> yung mga imitation kasi wala na nga akong budget dahil nakabili na rin ako ng mga iba't ibang mga grocery items at kung ano-ano pang mga uh, bumili rin ako ng mga panloob ko na sa uniform, puti at black, doon sa Center Point. And ito naman yung loob ng Ram- Rahmaniya. Saglit na punta lang mga kasmarks at saglit na ikot kasi hindi ko na, nagmamadali rin kami. At ito naman makikita nyo doon sa dulo yung Jollibee. Ito bago kumain mga kasmarks, nag-picture uh, na lang, hindi na kami nag-video kasi mas ma-enjoy namin yung me time namin dahil bihira lang naman kaming magkakasama na lumalabas. And pagkatapos nito mga kasmarks, makikita nyo yung pag-haul ko ng mga pinamili ko dito sa Rahmaniya.
Mga kasmers, ito yung mga binili ko dito sa Al Khobar. Ayan, tatlong supot yan. Actually, apat. Pinagsama-sama ko na lang para hindi masyadong marami. So, i-haul na natin. So, umpisa na natin mga kasmers na mag-haul. Dito, bumili kami sa Pinas Supermarket. Hindi siya sponsored ha. Ayan, Pinas. And ito, umabot siya ng uh, thirty-eight eighty-five. I-compute na lang sa fifteen real ang bawat isa. So, ito, bumili ako ng gatas na ang amount is uh, nineteen real, uh, nine hundred grams. Ayan. Saudi made. Kasi medyo mahal kung American o kaya mga imported. So, doon lang tayo sa kaya natin. Mahalaga mayroon tayong gatas para sa ating buto.
Uh, roasted seaweed kasi gusto kong gumawa pero hindi ko lalagyan ng rice since nag, uh, bumabalik tayo sa intermittent fasting and keto, so vegetables and protein ang ating ilalagay. nine riyal times fifteen. So meron akong isinama na yung gata, ten ninety-five yun, pero sinama ko dun sa kasamahan ko kasi share ko yun sa aming uh, pagluluto-luto. Ito, twenty riyal na tawaran ko naging fifty. Actually, nagpapaayos pala ako ng cellphone dahil nasira yung audio. Hindi siya gumagana kung ordinary uh, headphone lang at saka hindi rin magamit yung voice memo at hindi rin makarinig kung tatawagan. Itong Colgate, tatlo siya, uh, naka-promo is ten fifty times fifteen. Next is, bumili ako ng sapa, ah, sapatos, slippers na pantulog kasi maglalamig na ulit dito. So, need ko ng slippers dito sa aking kwarto, di ba? Mahilig ako sa pink, ya, sa mga nagbabalak dyan. So, na magregalo sa birthday ko, char, malayo-layo pa naman. Pink po, or light pink, or beige, ayun. Nagparinig pa eh. So, twenty-five riyal, ayan. Next is itong uh, Daily Scent. Daily Scent ng cologne na one hundred twenty-five milliliters is ten riyal. Ito naman, yung cuticle remover, one hundred twenty milliliters, five riyal. Ang uh, Mertilet sa atin, di ba tinatawag? five riyal din. one hundred twenty milliliters. Skinol, ayan, malaki-laki siya. Ah, two hundred twenty-five milliliters. Siyempre, kailangan natin uh, alisin yung mga dumi-dumi sa ating katawan. eight fifty. Next naman is Pond's Facial Foam. O, diba? Ultimate Acne Control. Kasi tinabuan ako ng mga tagyawat sa aking uh, gilid ng mukha. So, ten ninety-five or eleven times fifteen. twenty-seven grams protein na Greek yogurt drink ng Nada. Hindi yan sponsored, with strawberry flavor and with cereal. So, ayaw nyo nang may cereals at nag, uh, moderate protein kayo, keto, isalain nyo na lang. O, diba? Ganun na lang yun. Pero, kung gusto nyo, pwede rin namang hindi. O, diba? Ay, ang mahal pala nitong drink na to. Akala ko two fifty lang. seven riyal. Ganitong drink. Bagong labas nila. Tatlong uh, sabon ng Skin White Whitening Bath Soap with Germ Fighting. Ayan, sa Pilipinas, two plus one, free daw yung isa. It's eighteen riyal. Etong uh, Dove. Extra natin to, may thirteen riyal. So, eto, umabot siya ng around one hundred twelve point six zero. Round up na lang natin sa one hundred thirteen riyal. Next naman, bumili pa rin ako ng perfume. Ito lang kaya pa natin sa pang-araw-araw dahil gusto ko yung mga ganito. Pang-araw-araw lang naman. Chanel Chance daw. Imitation, five riyal, five riyal, o diba? ten riyal po. Ilan M L to? point five.
Fluid ounce or fifteen milliliters ang bawat isa. Pero try nyo, mabango to. Parang katulad rin ng original. Hinaya kong gamitin yung mga, uh, medyo pricey-pricey na mga cologne ko, di ba? Next naman is ito. Bumili tayo sa Center Point. Dun pa rin tayo sa Rahmaniya. Ubos pera. Vlog ito. <laughs> Ito mga kasmorg, plain siya na t-shirt ng Splash. Size large, o diba? Nakaka-large na ako. Dati X L lang, o diba? O diba? Sabihin na bawas-bawas na tayong konti dahil sa ating I P, yung intermittent fasting at pagki-ketogenic diet. So, try nyo rin. Pero kailangan basa-basahin nyo muna bago kayo mag-try, di ba? And kung may mga sakit kayo, magpaskonsulta muna kayo sa doktor kung pwede kayo nun. So, ito, twenty-four riyal times, uh, fifteen. Ito naman, black din siya. Ganun din. twenty-four riyal. Ito, nag-sale. Pang araw-araw lang siya mga kasmorgs. Love ko talaga ang light pink. So, yan. Medium na raw <laughs> dahil malaki niya. I think naka-sale siya parang nineteen riyal. So, itong tatlo dito sa Center Point is inabot ng, tingnan natin yung resibo. Inabot siya ng sixty-seven. Ayan, sixty-seven riyal times fifteen. Ang Baby Bench Cologne, forty-five times fifteen. Ganito siya, uh, five hundred milliliters or sixteen point nine fluid ounce. Okay? Actually, dalawang binili ko nito. Ang bawat isa, nakasale siya. Ito, forty-five pala to, pero nakasale siya fifty percent na lang. Ito rin, fifty percent, twenty-five siya dati, naka fifty percent din. So, dalawang binili ko. Ito ay, uh, ito ay Love Affair Spray Cologne. Ayan. Dalawa niyan. Napakaliit lang niya, oh. eighty milliliters. So, magkano ang inabot nito? forty-six riyal. Diba? Nakasale siya. Ayan, forty-six riyal times fifteen. Ayan mga kasmorks, papakita ko na sa inyo yung ginastos ko. O, diba? Para maniwala kayo na napakagastos pala. Saglit lang yan ha. Konti lang yung mga binili ko kung magkano yung inabot ko sa mga kung ano-ano. O, diba? Bukod pa yung uh, cash na ibinigay ko. O, diba? Sa, ito pa lang, itong one hundred twelve sa grocery items. Ito naman, sixty-seven. Ayan, dyan sa mga abu-abubot din yan. Grocery din yan. And ito naman, forty-six. Dyan yan sa, ay, yung sixty-seven pala sa Center Point. Ito naman, forty-six. Dyan naman yan sa uh, bench. And ito naman, one hundred thirty-five yung kinain namin. Ayan, syempre. Umabot ng one hundred thirty-five. Minsan kasi, uh, share-share, ano kami, may time na ako mag, mag, ano, mag-share ng ano, meal. Tapos minsan naman yung mga kasama ko, syempre nakakahiya naman minsan, hindi ka magbibigay, di ba? Hindi ka rin mag-share ng blessing mo. Paminsan-minsan lang naman, hindi naman palagi. And yung ten riyal na binili ko doon sa mumurahing uh, pabango.
So, next is yung thirty-eight eighty-five na binili ko dun sa mga uh, abo-abo bot. Siyempre, hindi pa kasama itong uh, cash na nabili ko dito sa yung U S B Type C plus yung pambayad ko ng cellphone na one fifty yung papaayos. So, ayan na.
Wow!
Pahabol na lang mga kasmars, ito nga pala ay kuha rin noong March twenty-eight pa nitong taon. Andiyan pa yung aming M U sa Peace Clark. Kumbaga, eh, syempre, ba, nagbanding-banding kami. Wala dyan yung isa naming kasama, naka-duty rin. Ay, yung isa naming kaibigan, naka-duty rin. So, kami-kami lang. Biglaan lang yan mga kasmors. Diyan rin yan sa Al Khobar. Kumain kami dyan sa, kung sabihin kung saan, tingnan nyo na lang. So, yun lang mga kasmars. Sana'y naibigan nyo yung aming uh, O F W serye, Buhay Al Khobar. Dati eh, nasa Riyadh, Jeddah, <laughs> ngayon naman ay nasa Al Khobar. Si Dora, Dorang O F W. Dahil kay Amo, nagdora-dora, siyempre Dora-Dora rin ang O F W alalay. So, yun lang mga kasmors. See you on my next vlog. Bye-bye. Masalama, syukran katir.